My YouTube channel, Melody Tablit Alejo. Today is May 21, 2025. Kain muna po tayo. Tapos na po ako makapag-encode ng X-ray patient na 11. Nag-encode muna ako kasi maaga po akong dumating, mga 7:45 a.m. Nandito na po ako. So, in-encode ko muna yung mga X-ray patients bago kakain para in case na may kukuha ng resulta ay naka-ready na. Ilagay na rin natin sa X-ray envelope. This time, mag-breakfast muna po tayo. Ang ulam natin ay, wait lang, papasilip ko yung ulam natin. Dali, prepare ko lang. Nagbaon po ako kasi kahapon, sinipag po ako, kagabi I should say. Nag-walking po ako. Nakita niyo naman. Ngayon, wala pa akong lipstick, hindi pa ako nag-lipstick. Pero yung aking highlight, kitang-kita na. Wala pa akong lipstick, wala pa akong polvo, everything wala pa yan. Ito ang aking baon o nadurog. Nadurog yung niluto kong chicken Spam. Tapos may pansit na pachamba. Ang gulay ay malunggay at saka talbos ng kamote. O, di ba? Ganun po ako. Ganun po ako nagluluto. Kung ano ang maisipan kong lutuin, ay iko pang buntis na naglilihi. Nagki-crave sa mga pagkain, kaya, ayan, dahil breakfast, asahan nyo marami po tayong pagkain. Nagluto rin ako ng rice. Siyempre, nilagay ko lang dito. Kagabi ko po niluto to, pero hindi ko po kinain. Kasi kagabi hindi po ako nag-rice. Pansit lang ang aking inulam. Or pinapak. So, this time, ayan, ilalagay natin dito. Kasi kakain na po tayo. Hatiin ko siguro ito. Yung kalahati, mamaya ko na lang kainin. Oh, may natira pa. Ayan. Kaya, ano tayo ngayon? Tipid tayo ngayon. Tapos, oh, may baon pala akong isang kamatis na buo, nandyan lang sa aking lagayan. Tapos yung is salted egg, ano pa ito, binaon ko pa from Zambales. Kasi nung nag-ulam po sila ng liempo, ang iyong lingkod hindi nag-uulam ng gano'n, dalawa ang aking salted egg. So itong isa, ito na yun.
Ayan. Samahan niyo po ako, kain po tayo. Habang wala pang x-ray patient dyan. In case na meron, ay mauna munang ma-DT bago ma-x-ray. So, let's eat! Meron din po akong, ayan, coffee. Healthy coffee po ito. Sa lahat ng kape, ito po yung nagustuhan kong iniinom. Uy, ang sarap ng pagkain ko. Kain po tayo. Meron po akong Maggi Savor. At saka meron din po akong, ayan. Kasi syempre ulam natin, chicken spam. May konting pansit. Nagbabaon po talaga ako. Kapag wala akong time kumain sa bahay, dito na lang. Kasi ayaw ko pong malate. Pag nagmamadali ako, dito na lang. Kasi ayaw ko pong malate. Mahirap malate. Hindi uso ang late sa akin. Mas gusto ko talagang maagang pumapasok. Ang takaw ko, oh, sarap. Kasi ang breakfast po sa akin, marami talagang pagkain. Pilipino po kayo? Opo, Pilipino po ako. Ilocana po ako. Tinatanong po ni Rimoro Tempest kung Pilipino po ako. Pilipina po ako. Ilocano po ako. From Ballesteros, Cagayan po ako. Shout out po kay Antonio Sarmiento. Good morning po. Good morning, sir. Salamat po sa pag-tune in. Pag-tune in talaga eh. Salamat po sa pagsama sa akin habang kumakain. Wala pa po akong time mag-edit ng mga vlogs ko. Yung ano namin sa Zambales. Marami pa po yung noong Mother's Day. Naku, nakatambak pa ang aking mga videos kasi busy-busy po ang iyong lingkod. Anyway, salamat po sa inyong mga suporta. So, hi po sa inyong lahat. Good morning.
Pwede din niyo po ako i-follow or subscribe sa aking FB. I'm using my real name, Melody Tablit Alejo. Kapag breakfast, pinapractice ko po talaga yung maraming kain ng breakfast. Kaya ito, ganito po ako kadaming kumain, no? Ang sarap. Papasilip ko lang po yung mga pagkain ko, ah. Ayan. One piece salted fish yan. Ay, salted fish. Salted egg. Then, one piece din po na tomato or kamatis. O, ayan, ang aking brown rice. May healthy coffee. Marami pa akong mangga dyan. Tatlong klase po yan. Indian mango. The rest, hindi ko alam. Binili ko lang dyan sa labas kahapon. Para may supply ang iyong lingkod kapag magutom, takot magutom. Meron din po akong mini blender or portable blender. Ginagamit ko din yan kapag trip-trip lang, kapag gusto lang. Brown rice po ang aking rice ngayon. Kasi meron pa po yung binigay ng aking uncle. Shout out po kay Uncle Elmer Tablit ng Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Siya po yung ano, siya po yung may ampalaya farm. Hindi ko pa po na, parang wala pa po ako yatang na ipopost dito sa aking YouTube, or kung meron man, siya po yung merong ampalaya farm doon. Ang ganda ng kanyang ampalaya farm. Ngayong namumunga na po siya. Sige po, ipopost ko dito, i-upload ko yung mga videos ko. Sa FB pa lang yata ako nag-upload ng mga short video. Or kung meron man, tignan nyo na lang po sa aking mga live videos. Kasi ulyanin po ang iyong lingkod, nakakalimutan ko na kung may na-upload na ba ako dito or wala. Pero soon, i-edit ko muna.
Sarap kumain. Maka 10 minutes na pala ako kumakain. Sarap ng nagla-live while kumakain kasi ninanamnam yung pagkain. Ang sarap ng salted egg. Parang kalasa lang nito. Meron pa po akong isang salted egg. Pero kulay puti, parang organic. Kasi ito po ay ginawa ni Antonino Corpus Jr., pinsan ng aking asawa. Binigay niya po ito sa kapatid niya, pero hiningi ko rin. Yan. Lalagay muna natin dyan. Extra yan, baka bukas natin ulamin. Busog na ako.
Busog na ako, pero sayang naman kung di ko kakainin lahat. <laughs> Kaysa mapanis. Ang sarap kumain. Kaya, naku, di na ako magtataka ba't laki ng aking tiyan. Lagay na natin dyan. Ang dami ko rin mangga. <laughs> Babalatan natin mamaya. Kasi Indian mango po yon. Kaming mga Ilocana, mahilig po kaming yung mangga, yung maasim, lalagay namin sa, sinasawsaw namin sa asin na may suka or vinegar. Ay, may Datu Puti ako diyan. Sarap kumain, mga kakabsat. Sarap din magkape, oh. Nagkakape po ako, pero healthy coffee ang aking iniinom. O, tignan niyo naman ang kulay. Green na green, tapos ang daming mga ano yan, pampalasa, masarap. Basta sa akin, hindi po nakaka-high blood 'to. Kaya umiinom po ako. Pero medyo pricey na lang ang price niya, pero mas okay naman na kaysa soft drinks. Yan. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa inyong panonood. Lagi po nating tatandaan, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Ito muli, ito si Melody nagsasabi. Bye! God bless everyone. See you on my next vlog. Bye-bye!